Okay, maupay nga kulop ha iyo ngatanan mga idol.
Yeah.
Ito naman, another parcel na naman tayo.
Ah. I want
Um, order tayo ng uh, solar din to. Uh, air pump, ika nga.
Sige, bumili ka na.
Kasakaling mabuksan na natin.
Sampung pisero.
Uh, sakaling makako, makatulong to sa ating konsumo sa kuryente. Kaya susubo, exercise tayong gumamit ng uh, solar.
Makakabili. Makakabili yan. Sampung piso. Hindi ko na naman may
Ayan, simula na naman yung mga alyados ko, mga idol. Ayan, nabuksan na natin. Okay, titingnan natin. Baka bato to. Yeah! <clears throat> Witness ka, Gio, ha? Anya na ito'y?
Not that.
How?
That one.
One. Pero hindi natin basagin. Hindi natin ano, sirain. Kasi, oh!
That.
Oh. Mali pala yung pag...
Eh?
Kita.
Huh?
Ano takpan? Ayan, may solar na tayo.
Oh, solar.
Ito yung panel niya, mga idol.
Ang panel?
So,
And this a panel?
six inches by six inches ang uh, lapad.
And this one, that, two.
Ito naman yung cordon, medyo mahaba-haba.
Uh, haba, haba. This one.
Another, ano, ano ito yung aparato. Okay, mayroon siyang kasamang airstone.
And, and this one.
At saka clip. Ito. Ano kaya to? May cordon, cord.
Look.
Mayroon siyang hose na ilang ano. So, mga fifty centimeter hose. Ito na yung air pump mga idol.
Papa. Pa.
Kasakali makatulong to. Oh.
Look mo. Look.
Okay. Ah, mayroon din siya ano, mga idol. Mayroon pa siyang manual. So, paano na paano natin i-operate.
No. Here, here.
Um, manual yan anak, manual. So, yan. Um, sa Sunday na lang, uh, update ko kayo mga idol pag uh, try natin na ito sa ano, i-set up na ito sa Sunday.
Meron meron no letter. Meron no letter.
Um, talagang gagana ito sa tubig.
Here, closer.
Okay. Magulo yung aking kasama rito. Ayan, uh, siguro para sa ito.
Ah.
Asan yung pito nito?
Para dito siya ito. Okay. Sunday na na mga idol. Uh, antabayan natin kung anong kaganapan nito, kung gagana ito. So, salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Uh, shout out sa mga fish keeper. Siyempre sa lahat po ng subscriber, sa lahat ng followers, sa mga like, uh, sa mga nagla-like. Thank you so much po.
It's I can subscriber.
Uh, especially sa mga viewers po na kung wala kayo, wala rin kami rito.
I've been this.
So, bye-bye! Ayan mga idol, uh, update ko kayo sa ating nabiling uh, air pump. Andito po tayo ngayon sa ano, sa aking uh, mga concrete pan mga idol. Uh, sa gisi-gisi kong balay. Ayan, nakapatong po lang yan sa styro. Diyan muna natin nilagay mga idol. Okay, pansamantala. Check natin yung ating air pump mga idol. Check po natin, dandahan lang. Ah! Mm. Ayan mga idol. Dito natin ikinabit mga idol. Ito po yung ating nabili na air pump. Ayan. Sundan natin ito yung hose. Tayo sa tubig mga idol. Tandaan lang kasi mahirap baka mahulog tayo. Uh, ito yung check natin mga idol. Wow! <laughs> Ayan mga idol, uh, talagang uh, ano, uh, legit po na gumagana po yung ating air pump. Ayan. Kailangan kasi na may air, mayroon po tayong uh, oxygen kasi may mga ano to, uh, maliban sa maliban po sa ating mga ornamental fish, mayroon po tayong red series room nakalagay po rito. Kaya nakita nyo mga idol, ayan, nakikita nyo naman yung mga P V C na maliliit dyan po sa loob yung ating um, red series room. Ayan o. Yeah. Ayan. So ayan. Nakita talaga natin na gumagana mga idol. Ah. Yan po. Solar po ito mga idol. Na ano, oxygen. Yes. Okay. Thank you po, thank you po. Thank you po. Salamat, salamat po sa marami po sa inyong lahat.